Isang ordinaryong bangko sa Maynila ang abala sa araw-araw nitong operasyon. Pero sa ilalim ng lupa, may nangyayaring hindi inaasahan. Isang kilalang grupong kriminal, ang Grupo Sombra, ay may planong matagal nang pinaghandaan. Tahimik, malinis, at halos imposible kung hindi lang sila bihasa. 6 na buwan bago ang heist, isang tauhan nila nag-apply bilang janitor sa bangko. Hindi para magnakaw, kundi para magmasid. Sa loob ng 2 linggo, napansin niya ang lumang storage room sa basement kung saan itinatago ang building plans. Gumamit siya ng spy cam sa ballpen para makuhanan ang buong layout. Mula sa vault hanggang sa drainage tunnel sa paligid. Habang nangyayari ito, isang dating engineer ang inupahan para pag-aralan ang structural load ng lupa at kung saan maaaring dumaan ang lagusan ng hindi mabubuking. Sa isang abandonadong warehouse 200 metro ang layo, nilatag nila ang plano. Gamit ang lumang blueprint ng sewer lines at basement plans, nagsimula silang gumawa ng tunnel. Tahimik, mabagal, pero eksakto. Gabi-gabi silang nagtatrabaho. May engineer, may spotter, at may lookout. May bentilasyon, may ilaw, at kahit walkie-talkie line. Hindi ito basta lagusan. Parang secret subway na may diretsong access sa ilalim ng vault. Sa ikatlong buwan ng paghuhukay, habang patuloy ang trabaho sa ilalim ng kalye, isang hindi inaasahang problema ang dumating. Alas 12:30 ng gabi. Tahimik ang paligid sa warehouse pero may isang lalaki. Tambay lang, lasing, naglalakad sa madilim na kalsada. Napansin niya ang ilaw na sumisilip mula sa luma at saradong warehouse. Lumapit siya. Tiningnan ang butas sa pader na dating taguan ng kable. Sa loob, naroon ang isang tauhan ng Sombra. Naka-headlamp, puno ng putik, may dalang martilyo. Agad siyang lumapit sa lalaking palaboy, bit-bit ang dalang soft drinks at ₱1,000. Ngumiti siya at sinabing, "Boss, may shooting kami rito para sa isang indie film. Nakaset up na yung camera sa ilalim. Baka pwedeng wag mo lang istorbohin, ha?" Natigilan ang lalaki. Inabot ang pera. Tumango at lumakad palayo. Kinabukasan, bago sumikat ang araw, pinalitan ng Sombra ang harap ng warehouse. Tinabunan ng scrap, tinakpan ang butas, at inilipat ang entrance sa kabilang bahagi. Alam ng Grupo Sombra na may dalawang panganib, ingay at mata. Kaya't ang tunnel, hinukay nila sa kalagitnaan ng umaga. Habang ang buong syudad ay gising. Tila ba natural lang ang mga tunog, martilyo, truck, jackhammer ng construction sa kabilang kalye. Sa ganitong paraan, natakpan ang tunog ng kanilang makina. Ngunit ang pagbutas sa mismong vault floor, hindi nila ipagsapalaran sa ingay ng araw. Ito'y ginawa nila sa kalaliman ng gabi.
Kung kailan walang makakakita, walang sensor na alerto, at wala ng tao sa paligid ng bangko. Kaya bago pa man ang unang butas, nag-survey sila gamit ang vibration sensor at sound meter. Tinutok nila ito sa lupa at sinukat kung gaano kalalim bago marinig sa itaas. Sa kalkulasyon ng engineer nila, kailangang higit 15 talampakan ang lalim para hindi umalingawngaw ang tunog sa sahig ng bangko. At kailangan gawin ito sa pinakatahimik na oras ng gabi. Mula alas 2 hanggang alas 4 ng madaling araw, kung kailan wala ng maintenance crew at wala pang papasok na cleaners. Patuloy. Para masiguro, gumamit sila ng low noise tunnel bore na karaniwang ginagamit sa minahan. May built-in silencer at vibration dampeners. Gabi-gabi, 2 oras lang ang hukay. Tuloy-tuloy, pero tiyak. Sa loob ng 5 linggo, natapos nila ang lagusan mula sa warehouse hanggang mismong ilalim ng vault. Eksaktong 200 metro ang haba. Pero hindi sapat ang pagbutas ng vault. Ang bangko ay may dalawang klase ng alarm. Isang external system na nakakonekta sa PNP at security agency at isang internal trigger na nakaset sa vault mismo. Gagalaw ka lang, iilaw na ang buong sensor. Pero bago pa man sila mag-drill sa ilalim, may nauna ng kumilos. Si Liza, dating security technician sa isang kumpanya ng alarm systems. Ilang linggo bago ang heist, nag-apply siya bilang cleaner sa bangko. Hindi kapansin-pansin, palaging tahimik. Sa loob ng 2 linggo, nakopya niya ang layout ng alarm panel, na-photograph ang access port ng vault sensors, at nalaman ang shift ng security guard. Pagdating ng gabi ng operasyon, bago pa man magsimula ang final drill, si Liza ay nasa control access panel sa isang manhole malapit sa bangko. Doon, gamit ang isang jammed RFID emulator at signal scrambler, niloop niya ang feed ng alarm system. Paulit-ulit ang parehong tahimik na footage. Nang mabutas ang vault mula sa ilalim, hindi umingay ang alarm, hindi kumurap ang sensor. Tahimik, walang alerto. Nasa vault na sila. Walang na-trigger na alarm, walang lumabag sa access door, walang kahina-hinala. Targeted ang galaw, hindi nila ginalaw lahat. Tinatayang 42 milyong piso ang kabuang nakulimbat. Kinabukasan, bukas pa rin ang bangko. Walang ideya na nabawasan na ang vault nila ng milyon-milyon.